Ang pangalan ko ay Richard Langston. Kung pinapanood mo ang video na ito, malamang na may hinahanap ka, isang katotohanan, isang wake-up call, o marahil isang kislap ng pag-asa. At gusto kong malaman mo, hindi ako pastor o propeta. Ako ay isang tao lamang na inakala na nasa kanya na ang lahat, hanggang sa araw na ako ay namatay. Noong araw na iyon, maaliwalas ang kalangitan ng Colorado. Ako ay nasa isang flight sa Silicon Valley upang isara ang isang malaking deal. Lahat ay perpekto. Kumikitang kontrata, kagalang-galang na kasosyo, pribadong jet, mainit na espresso sa kamay. Umupo ako sa front seat ng eroplano, muling nagbabasa ng ilang investment documents sa aking iPad. Iyon ang uri ng araw na minsan kong itinuring na tugatog ng tagumpay, isang araw na gaya ng ibang araw para sa isang milyonaryo. But then, in just a split second, bumagsak ang lahat. Tandang-tanda ko ang pakiramdam na iyon. Isang whooshing na tunog na parang tunog ng isang makinang nasasakal. Sumunod ay isang malakas na pagyanig, pagkatapos ay isang alarma ang tuloy-tuloy na tumunog sa sabungan. Sumigaw ang piloto na hindi ko marinig ng malinaw. Ang buong fuselage ay tumagilid sa kaliwa, pagkatapos ay bumagsak na parang isang batong malayang nahulog mula sa isang bangin. Alam mo ba kung ano ang kakaiba? Hindi ako nagpapanik. Huwag kang sumigaw. Huwag kang umiyak. Sa mga huling sandali, nakaramdam na lang ako ng malaking kawalan sa aking puso. A question pops up like an echo. Lahat ba ng mga bagay na hinahabol ko, worth it talaga? Pagkatapos, nagdilim ang lahat. Para akong hinihigop sa kalawakan. Wala nang mga sensasyon sa katawan, wala nang mga tunog. Mayroon lamang ganap na katahimikan, ngunit hindi iyon ang katapusan. Nagsimula akong mapagtanto na ako ay inaanod, nakatingin sa durog na eroplano sa gitna ng mga pulang batong bundok. Kitang-kita ko ang katawan ko na nakahandusay, napunit ang seatbelt, basang-basa ang sando ko sa dugo. Nakita ko ang mga rescue worker na tumatakbo, sumisigaw sa isa't isa. Isang tao ang sumigaw ng malakas, walang pulso, tumigil ang puso. Ang taong iyon ay ako, patay na ako, eksakto sa 7 minuto, pero hindi ako nakakaramdam ng takot. Sa halip ay may kakaibang pakiramdam, magiliw, tahimik, at isang bagay na napakatotoo, mas totoo kaysa sa anumang transaksyong pinansyal na pinirmahan ko. Para bang may mas importanteng bagay na naghihintay sa akin na matuklasan. At pagkatapos, may narinig akong boses, napakalinaw, ngunit hindi nanggagaling sa mga tainga. Nag-echo sa isip ko, "Richard, halika rito." Apat na salita lang iyon, ngunit mas may kapangyarihan ang mga iyon kaysa sa anumang nakilala ko.
Hindi ako humakbang, hinila ako, banayad na parang hangin, mabilis na parang kidlat, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ngunit alam kong sigurado, ang lahat ay malapit ng magbago, magpakailanman. Hindi ko mailarawan ng eksakto kung saan ako nagpunta, dahil hindi ito katulad ng ibang lugar sa Earth. Walang bahay, walang kalsada, walang tao. Ngunit alam ko ang isang bagay na sigurado. Ako ay nasa anyo ng katotohanan. Isang walang katapusang espasyo, puno ng liwanag. Hindi nakasisilaw, ngunit mainit at banayad tulad ng mga bisig ng iyong ina noong bata ka pa. Wala akong katawan, pero feel ko pa rin. Wala nang sakit, wala nang takot. Lahat ng alalahanin, plano, kontrata, stock index, nawawala. Magaan. Naririnig ko ang tunog, ngunit hindi ito tulad ng tunog na naririnig mo sa iyong mga tainga. Iyon ay libo-libo, marahil milyon-milyong mga tinig na kumakanta ng sama-sama tulad ng isang buhay na symphony. Walang instrumento, walang background music. Boses lang ng tao pero hindi parang boses ng tao. Ang bawat tunog ay parang alon ng damdaming dumaraan sa akin, kapayapaan, pag-ibig, pagpapatawad. Naaalala kong iniisip ko, patay na ba ako? Langit ba ito? At pagkatapos, ang taong iyon ay lumitaw. Hindi kailangan ng pagpapakilala. Nalaman ko kaagad na si Jesus iyon, hindi sa pamamagitan ng mga larawang nakita ko sa mga painting o pelikula. Ngunit mula sa kanyang mga mata, walang kahit isang iota ng paghatol dito. Nagkaroon lamang ng malalim na pag-unawa at pagmamahal na nagpaiyak sa akin. Tumingin siya sa akin na para bang kilala na niya ako mula nang ako ay nilikha. Nandyan sa lahat ng mga taon na hinahabol ko ang pera, katanyagan at kung ano ang itinuturing ng mundo na tagumpay. Wala akong oras para magtanong ng kahit ano. Hindi ko na kailangan pang magtanong, hinawakan ni Jesus ang aking kamay. Hindi isang pisikal na kamay, ngunit isang pakiramdam ng koneksyon, malakas, tunay na mahawakan ko ito. At pagkatapos, nagbago ang tanawin. Lumulutang tayo sa ibabaw ng Earth. Nakikita ko ang lahat, bawat bundok, bawat lungsod, bawat karagatan. Ang lahat ay tila buhay at humihinga. Pero may nakita akong paggalaw, nagsimulang kumalat ang pagbabago. Sa una ay may mga pamilyar na larawan, mga taong papasok sa trabaho, mga bata na papasok sa paaralan, abala sa trapiko. Ngunit ilang segundo lang, ang lahat ay naging gulo. Nakita kanina ko ang malalaking protesta na sumiklab sa maraming lungsod sa Amerika. Pulis, mandurumog, karahasan. Nakikita ko ang mga pinansyal na index na kumikinang na pula.
Pagbagsak ng bangko, nawalan ng tirahan ang pamilya, pumila ang mga tao na humihingi ng pagkain. Hindi na ito tungkol sa mga pelikula o balita. Ito ay isang tunay na mundo at ito ay papalapit. Lumingon ako para tingnan si Jesus at itinuro niya ang isang maliwanag na lugar sa gitna ng kaguluhan. May lalaking naglalakad papunta sa isang malaking stage sa gitna ng mataong square. Nakilala ko agad siya, si Elon Musk. Nakatayo siya ng napakatatag, napaka-confident. Sa likod niya ay isang higanteng LED screen na nagpapakita ng mga larawan ng kawalan ng pag-asa, digmaan, kahirapan, medical na krisis. Pagkatapos ay itinaas ni Elon ang kanyang kamay, hawak ang isang maliit, kumikinang na bagay na parang isang piraso ng salamin. Ito ay isang maliit na tilad. "Ito ang hinaharap," sabi niya. "Sa teknolohiyang ito, hindi tayo mangangailangan ng pera, hindi natin kakailanganin ang mga papeles, hindi natin kailangang matakot sa pagnanakaw ng impormasyon. Makakakonekta tayo, magiging ligtas tayo." Naghiyawan ang mga tao. I can't help but admit, it sounds very convincing. Kung nabubuhay ako, malamang papayag ako. Sino ang ayaw ng matalino, maginhawa at epektibong solusyon? Ngunit si Jesus ay tumingin sa akin, ang kanyang tinig ay malungkot. Ganito ang simula. Pagkatapos noon, nakita ko ang mga larawan ng mga unang taong nakatanggap ng chip. Kailangan lang nilang ipasok ang kanilang kamay sa scanner para magbayad, magbukas ng pinto, tumanggap ng gamot sa ospital, at mag-log in sa lahat ng walang password. Madali. Epektibo. At pagkatapos, nagsimula akong mapansin ang pagbabago sa kanila. Unti-unting nanlamig ang kanilang mga mata, hindi na sila nagdadasal, hindi na naghahanap para sa banal. Nabubuhay sila tulad ng katumpakan, ngunit walang kaluluwa, mga makina. Lumingon ako kay Jesus. Bakit nila tinanggap? Bakit walang nakakita sa panganib? Sumagot siya, dahil naghahanap sila ng mga sagot sa mga tao, hindi sa akin. Masyado silang desperado para sa mga solusyon na handa nilang isuko ang kanilang mga kaluluwa kapalit ng kaginhawaan. Kinilig ako dahil naiintindihan ko ng mabuti ang psikolohiyang iyon. Buong buhay ko ay nabuhay ako dito. Tumatakbo pagkatapos ng tinatawag na pagpapasimple ng buhay, pagkatapos ay ipinagpapalit ang iyong panloob na kalayaan para sa teknolohiya, para sa kontrol, para sa mga panlabas na bagay. Pagkatapos ay nakita ko ang isa pang imahe, si Donald Trump, din sa isang malaking entablado. Siya ay malakas at puno ng espiritu. "Ang Amerika ay babalik sa pamumuno," sigaw niya, at pinaniniwalaan ito ng mga tao. Tinanggap nila ang matitinding desisyon, kabilang ang isang bagong utos. Ang lahat ng mamamayan ay dapat gumamit ng mga chips para magtrabaho, makipagtransaksyon at tumanggap ng medikal na paggamot.
Noong una ay boluntaryo, pagkatapos ito ay sapilitan. Nakikita ko ang mga pamilyang nahahati. Ang isang ina ay nanalangin, tumangging tanggapin ang chip. Ang kanyang anak ay nagmakaawa, "Nay, nagugutom ako. Nay, mangyaring itanim ang chip para makabalik ako sa paaralan." Nakita ko ang aking asawa na inilabas ng bahay sa kalagitnaan ng gabi dahil sa hindi pagsunod sa mga utos. Nakita kong sarado na ang simbahan. Isang pastor ang tumayo at nangaral na ang chips ay regalo mula sa Diyos. Ngunit ang isa pang tao na may masakit na ekspresyon ay tahimik na umatras sa malalim na kagubatan. Tinanong ko si Jesus, "Kaya sino pa rin ang maniniwala sa iyo?" Sumagot siya, "Magkakaroon, kaunti, magugutom sila, magdurusa sila, ngunit poprotektahan ko sila. Sila ang hindi malilinlang ng huwad na kaluwalhatian." Sa sandaling iyon, may kakaiba akong naramdaman. Sa isang serye ng mga madilim na imahe, nakita ko ang isang maliit na nayon sa gitna ng mga bundok at kagubatan. Pinalibutan sila ng liwanag, simple lang ang pamumuhay ng mga tao, nagtatanim ng gulay, nag-aalaga ng manok, at nagdadasal gabi-gabi. Nakikita ko ang mga bata na nakangiti kahit walang modernong mga laruan. Wala silang chips, ngunit mayroon silang kapayapaan. Lumingon ako kay Jesus. "Ito ba ay isang pagpipilian?" Tumango ang tao. One side is comfort and control. One side is truth and freedom. But people must choose, and you, Richard, must tell them. Hindi ako makasagot. Ang alam ko lang ay patuloy na pumapatak ang mga luha, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa sakit. Kapag napagtanto natin na isinasakripisyo natin ang pinakasagradong bagay na mayroon tayo, ang kakayahang madama ang presensya ng Diyos, kapalit ng ilang minuto ng materyal na kaginhawahan. Hindi ko alam kung nasaan ka sa buhay. Marahil ay hinahabol mo ang tagumpay tulad ng ginawa ko. Siguro pagod at nalilito ka na sa mundong puno ng ingay. Ngunit kung naririnig mo ang mga salitang ito, mangyaring makinig ng tapat, huwag palampasin ang banal na bagay na kumakatok sa pintuan ng iyong puso. Dahil at some point, kung hindi ka mapagbantay, baka hindi mo na marinig ang tawag na iyon. At iyon ang pinakamalaking pagkawala. Alam ko, sa puntong ito ay maaring may nararamdaman kang gumagalaw sa iyong puso. Maaaring pag-uusisa, maaaring pag-aalala. Maaari rin itong ilang marupok na pag-asa na nagising. Naiintindihan ko ang pakiramdam na iyon dahil ako mismo ay tumayo sa linyang iyon, sa pagitan ng pagdududa at pagtitiwala, sa pagitan ng kalituhan at kapayapaan. Matapos ipakita sa akin ng Diyos kung ano ang nangyayari sa mundo, akala ko alam ko na ang lahat, pero mali ako.
Ang ipinakita niya sa akin pagkatapos noon ay tunay na nagpabago sa paraan ng pagtingin ko sa buhay, tungkol sa mga tao at tungkol sa aking sarili. Dinala ako sa ibang lugar. Wala nang magulong lungsod, wala nang magulong pulutong. Sa harap ng aking mga mata ay isang tahimik na bulubunduking lugar. Mga luntiang burol na natatakpan ng ambon, mga simpleng kahoy na bahay na nakatago sa gitna ng mga pine forest. Walang mga palatandaan, walang teknolohiya, walang chips, walang surveillance camera. Ito ay isang maliit na komunidad. Halos hiwalay sila sa labas ng mundo. Nakita ko ang mga lalaki na nagtatayo ng mga bahay, mga babae na naghuhugas ng mga gulay sa tabi ng batis, mga bata na tumatakbo kung saan-saan na may tawanan na umaalingawngaw sa buong kagubatan. Ngunit ang espesyal na bagay ay may nararamdaman akong napakalakas na nakapalibot sa kanila. Isang malalim na kapayapaan, hindi nagmumula sa material na mga kondisyon, ngunit nagmumula sa koneksyon sa banal. Tinanong ko ang Diyos, sino sila? Sumagot siya, ito ang mga taong tumanggi sa tanda ng kadiliman. Pinili nila ako kahit na sa halaga ng lahat. Natahimik ako ng matagal dahil naiintindihan ko hindi madali ang pagpili na iyon. Paano makakaalis ang isang tao sa lungsod, sa trabaho, sa bank account, sa lahat ng katatagan, dahil lamang sa isang panloob na pagtawag? Paano mapapanood ng isang ama ang kanyang anak na nagugutom at mayroon pa ring lakas ng loob na panatilihin ang kanyang pananampalataya at tanggihan ang sistemang kumukontrol sa lahat? Paano magdadasal ang isang ina sa bawat pagkain, alam na ang tindahan sa kalye ay hindi magbebenta nito sa kanya ng walang chip? Pero may nakita akong kakaibang nangyari. Isang babae ang lumuhod para magdasal sa tabi ng tigang na lupain. Nakadikit ang kamay niya sa lupa. At pagkatapos, mula sa mismong lugar na iyon, nagsimulang umusbong ang maliliit na berdeng mga sanga. Ang puno ay lumalaki ng mas mabilis kaysa karaniwan, malago na parang sa pamamagitan ng mahika. Nakita ko ang isang uhaw na bata na tumatakbo papunta sa batis, ngunit ang batis ay natuyo na. Pagkatapos ay lumuhod ang ama, pinagsalikop ang kanyang mga kamay at nanalangin. At pagkatapos, mula sa tuyong bato sa malapit, isang maliit na daloy ng tubig ang nagsimulang tumagas. Tumingin sa akin ang Diyos at sinabing, hindi ako nangangako na gagawing madali ang kanilang buhay, ngunit ipinangako ko hindi sila pababayaan. Sa pagkakataong iyon, bigla kong naalala ang dati kong buhay. Mga malalaking villa, mga magagarang pagkain, mga proyektong milyon-milyong dolyar. Ngunit hindi pa ako nakaramdam ng kapayapaan gaya noong nakatayo ako sa gitna ng maliit na nayon na iyon. Walang maraming pera, ngunit mayroon silang isa't isa. May pananampalataya sila.
At mayroon silang presensya ng isang bagay na matagal ko nang nakilala, ang totoong buhay. Nakita ko silang nagkikita noong gabi. Walang ilaw, liwanag lang ng kandila at liwanag ng buwan. Sila ay umaawit, nagdarasal at nagkukwento sa isa't isa. May iyakan, may tawanan, may mga matatandang nanginginig at magkahawak kamay. May isang sanggol na nakaupo sa kandungan ng kanyang ina, nakapikit at nakikinig na parang dinadama ang kabanalan na gumagapang sa bawat paghinga. Tinanong ko ang Diyos, paano sila makakaligtas kung ang mundo sa labas ay nangangaso sa kanila? Itinuro ng tao ang kagubatan. Nakita ko ang mga figura na nakasuot ng itim, armado, naglalakad sa hangganan ng kagubatan patungo sa nayon. Ngunit habang papalapit sila, lumitaw ang isang pader ng liwanag sa pagitan nila at ng nayon. Wala silang makita. Itinaas ng isang sundalo ang kanyang baril, ngunit napakalakas ng maliwanag na liwanag kaya kailangan niyang ipikit ang kanyang mga mata at tumalikod. Pagkatapos ay umatras silang lahat, nalilito na para bang may na-encounter silang hindi nila maipaliwanag. Nakita ko ang mga anghel, matangkad, marilag, nakatayong bantay sa paligid ng nayon. Maliwanag ang kanilang mga mukha, ngunit ang kanilang mga mata ay kasing talas ng mga espada. Naunawaan ko noon, ito ay isang pangakong natupad. Hindi pinababayaan ng Diyos ang mga nagtitiwala sa Kanya. At pagkatapos, ipinakita sa akin ang isang bagay na mas nakakasakit ng puso. Bumalik ako para tingnan ang outside world. Nakikita ko ang mga lungsod tulad ng New York, Los Angeles, Chicago. Ngayon ay walang buhay na mga konkretong bloke. Ang mga tao ay gumagalaw na parang mga robot. Walang nagsalita, walang tumawa. Nagbabayad sila sa pamamagitan ng pagtataas ng kanilang kamay para sa chip light scanner, kahit na ang mga bata ay may mga chips sa kanilang mga noo. May nakita akong batang babae na may hawak na manika, blangko ang mukha, walang ekspresyon. Tumingin ako sa kanyang mga mata at napagtanto, wala na ang kaluluwa. Nakita ko ang mga simbahan na tumatakbo pa rin, ngunit sa loob ay mga walang laman na palabas lamang. Ang pastor ay nangangaral tungkol sa pag-ibig, tungkol sa pagsunod, ngunit walang talagang nakikinig, kasama ang kanilang mga sarili. Wala na ang presensya ng Diyos. Yung mga tumanggap sa tandang iyon ay hindi na siya nakikita. Tinanong ko ang Diyos, bakit hindi sila makabalik? Malumanay ngunit matatag niyang sinagot, dahil ang tanda na iyon ay higit pa sa teknolohiya. Isa itong espiritual na tipan. Nang piliin nila ito, pumayag silang isuko ang kanilang pinili. Hindi na nila ako narinig. Nakatayo ako doon, parang pinipiga ang dibdib ko. Gusto ko silang sigawan, gisingin, sabihin sa kanila na mali sila. Ngunit hindi na nila marinig. Hindi sa hindi nakikinig ang kanilang mga tainga, kundi sarado ang kanilang mga puso.
Nakita ko ang isang ama na inaresto sa harap mismo ng kanyang bahay. Hindi na kailangan pang magsalita ng mga sundalo. Wala siyang chip, sapat na iyon para makulong. Niyakap ng kanyang asawa ang mga anak at tahimik na umiyak. Isang pulang simbolo ang ipininta sa kanilang pintuan bilang tanda ng pagtanggi sa sistema. Tinanong ko ang Diyos, may pag-asa pa ba? Tumango ang tao, meron, pero hindi masyado. Pagkatapos ay tumingin siya ng diretso sa akin, ipinatong ang kanyang kamay sa aking balikat at sinabing, "Nakita mo ang lahat, ngayon ay dapat mong sabihin sa kanila bago maging huli ang lahat." Nagising ako sa ospital, halos mapasigaw ang nurse sa tabi ko nang imulat ko ang aking mga mata. Sinabi ng doktor na ako ay clinically dead sa loob ng 7 minuto at walang nag-iisip na magigising ako. Pero alam ko, hindi ako bumalik para ipagpatuloy ang pagiging milyonaryo. I'm back to tell this story again, sa inyo. At ngayon isa lang ang masasabi ko sa iyo. Huwag mong hintayin na huli na ang lahat. Hindi mo kailangang umalis sa lungsod, hindi mo kailangang isuko ang lahat, ngunit kailangan mong makinig muli. Pakinggan ang tahimik na tawag na minsan mong narinig sa iyong puso, yung feeling na mag-isa ka at feeling mo mahal ka. Doon talaga magsisimula ang lahat. Napakabilis ng pagbabago ng mundong ito. At hindi lahat ng pagbabago ay pag-unlad. Minsan, ang tinatawag na solusyon ay talagang isang bitag. Panatilihin ang isang tahimik na lugar para sa iyong sarili, kung saan maririnig mo ang tinig ng katotohanan. Hindi ko sinasabing maniwala ka sa akin, sana lang wag mong palampasin. Dahil kapag hindi na naririnig ng puso mo, kahit liwanag ay hindi na makapasok. Ngunit sa ngayon, kung binabasa mo pa rin ito, naniniwala ako. Hindi pa nagsasara ang pintong iyon. At iyon ang dahilan kung bakit ko sinasabi sa iyo ang kwentong ito.